Ayun, Doc. Talo tayo. 95-82.
Sayang, mahabol sana, bumaba up down to 4 yung
Bumaba down to 4 nung fourth quarter. Ang ganda sana kaso nag-run ulit yung San Miguel. Kaya bumalik na naman sa 16. Tapos
San Miguel Beermen.
Talo tayo ng 13. Ano masasabi mo sa laro?
Ang ganda ng hugot nila kay Trollano.
Husay ng Trollano.
Tapos isa sa Inalat din, sayang habol nila.
Sulit na sulit.
Sayang habol.
Parang wala ngayon sa ano si Sistan eh, no? Parang
Pero pinaganda naman nila yung laban. Hindi naman masama yung
Oh, at least nakahabol ng fourth quarter, no?
Pinakaba.
Oo, pinakaba naman. Yeah. Thank you.
Isunod.
So, ayun guys, talo ang Ginebra ngayon. Napakaganda nung pinakita nitong sila Chris Ross, player of the game. Sa opensa, pati sa depensa, ang ganda rin. Tapos yung si Trollano, 16 points. Napakaganda, napasulit na sulit yung kuha ng San Miguel dito kay Trollano, nagpakitang gilas talaga. Tapos si Jericho, ganun din, 16 points din. Dun sa fourth quarter, ganda din ng pinakita. And sayang, kasi tatlong quarter dominated ng San Miguel. Tapos nung fourth quarter na, naibaba ng Ginebra down to 4 points. Kaso hindi na sustain. Sumipa ulit, lumobo ulit to 16 points yung lamang ng San Miguel. Hindi na nakahabol yung Ginebra. Kaya ang ganda ng depensa na pinakita ngayon ng San Miguel. Talagang hirap sa loob yung pong Ginebra. Si Japeth, si Sistan, hindi talaga makaporma doon sa baba. Si Tony Bishop din, puro sa labas yung pumapasok ng mga tres. Sa loob, hirap din yung mga tira. Kaya yung sa SMB, maganda din yung pinakitang depensa. Wala pa si Abay nun. Wala pa si Fajardo nun. Pero sa Ginebra side, talagang ramdam mo na ano eh. Ramdam mo kapag wala si Scotty eh. Parang may kulang eh. May kulang doon sa parang isa sa ball rotation, tapos sa depensa, tapos talagang nakakamiss talaga na wala si Scotty Thompson. Gusto ko lang pala salamatan pala Sir Dennis De La Cruz yan. Oh. Binigyan ako. Bumili siya Scotty Thompson, Extraordinary. Ayan. Available yan. Binebenta yan nila Scotty, yung pabango niya. So, masusubukan ko ito mamaya. Thank you, Sir Dennis. At yun, gusto ko din pasalamatan lahat ng mga kasama namin kanina dito. At yung nagbigay ng aking ticket. Yan, si Doc Nico. Yan. At yung mga kasama namin kanina. Pero sayang talaga. Bawi na lang susunod na laban. Eh, talagang hindi, tonight is not our night. Buong tatlong quarter, dominated ng SMB. Bawi na lang tayo sa susunod. So, pareho ng tatlo yung talo. Tatlo yung talo ng SMB, tatlo yung talo ng Ginebra. Nasa gitna na siya ng mga standings. Pero hopefully po sa mga susunod na laban babawi at mas makuha na ng Ginebra yung tamang ano nila, tamang rhythm nila at tamang Gagawin nila sa opensa tsaka sa depensa. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next match natin ng Ginebra. Bawi tayo susunod guys. Bye-bye.